Iyo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron dito nagpagawa isang guryon na flag. Ayan. Hindi pa siya natatapos, hihintayin daw nila bago matapos mga kamatik. Ang nagpagawa dito mga kamatik, itong dalawang bata. Ayan. Ngayon mga kamatik, hinihintay nila matapos. Ngayon tatapusin ko na mga kamatik. Ngayon mga kamatik, simple lang pagbalat na ito mga kamatik. Kailangan inuuna mo na yung kawayan, lagyan ng rugby, tapos doon mo na ilalapat yung plastic mga kamatik. Ngayon tapusin ko na mga kamatik, hinihintay na.
Kaya ano, ganun dyan, oo.
Ha?
Nagbebenta sa akin ng Kuya Duway.
Ito mga kamatik, lalagyan mo siya muna ng rugby. Pag nalagyan nyo na yung rugby, saka nyo ilalapat.
Magkano ba, magkano ba dapat natin? Magkano? Mabigat ka dun sa isa na. Kaya ginawa ko lang.
Dapat ito mga kamatik kanina pa tapos. Ang problema lang, tinanghali lang tayo ng gising.
Hindi ko siya gusto na dumating.
Eh mga kamatik, sa puwetan na lang.
Ay, hindi.
Ngayon mga kamatik, ang gagawin na lang natin dito sa puwitan. Iibahin lang natin mga kamatik yung kulay para kitang-kita yung kulay ng flag. Kailangan inuuna, lagyan ng rugby ang kawayan. Tapos ilapat.
Nasaan na yung mga panlulo dito sa section yung yung mga yung ang galing sa dito ba? Ganun pa.
Sila mga kamatik, dumayo pa sila para magpagawa lang ng flag mga kamatik. Meron pa ako skeleton dito mga kamatik. Ayan, dalawa. Kaya lang hindi ko siya nabalutan kaagad.
Siguro.
Kaya lagyan mo ng rugby mga matik, sabay tupi. Kailangan mabilis ka para hindi matuyo agad.
Daga pala yun.
Ayan, natupi na natin. Lalagyan na lang natin ng araw
Pero maganda pa kasi Room run.
at bituin mga matik.
Sir namin dun, dumarating.
Ayan, gaya lang mga matik, tupi-tupi lang na mabilis.
Oo nga,
Ayan mga matik, nagawa na. Kulang na lang natin dito, dilaw.
sa para sa sino ano.
Ano ba? Sa ano no? Pag walang araw, di ba?
Ano lang, yung bato. Para sa ano?
Ito mga matik, tawag dito ay charol. Makapal ito mga matik. Ito, gagawa tayo ng araw mga matik. Tutupi mo lang. Tapos kakatin nyo. Paganyan lang. Paganyan. Tapos ganyan. Ayan mga matik. Ayan, bubukay nyo lang. Ayan mga matik. Ngayon, didikit natin.
Yan.
Nangalay na ako.
Eh, gagawa tayo ng tatlong star. Tutupiin muli. Puro tupi lang tayo mga kamatik. Yung simpleng star lang. Ayan. Tupi. Hindi lang maliit lang mga kamatik. Pagkanyan lang. Ayan. Ayan mga kamatik, star na. Hindi lang kagandahan pero pwede na yan mga kamatik. Ayan.
Angal.
Ako lang kaya pinamaliit. Di joke lang. Ako lang kaya pinang ay hindi. Yung classmate ko pinamaliit na maliit. Yun yung hindi ko
Hindi.
Um,
Ano puro sige tagal basta
tapos matalino.
Alam.
Pag one siya pa. Hindi rin makakapasa ng grade six na.
Ah.
Maliit na.
Di ka kaya na utak niya maliit.
Ayan mga kamatik, tapos na ang ating flag. Ayan. Ngayon lalagyan natin ng tali mga kamatik para mapalipad na nila.
Oh, wala kang buhok sa gitna ng bulbul eh. Kayanan mo pa yan. Huwag ka na manghula. Hulaan, basahin mo lahat. Mabasa nga.
Si Ronron.
Paglagay ng tali mga kamatik, dito lang. Dalawa lang.
Graduate ko. Hindi, hindi pumapasok lagi.
Hindi ako naka-absent sa ano, sa niya. Kaya kahit nag-absent ka, papasa ka pa. Bagsak ka. Basta ano,
Hindi.
Six, seven, trese. Ba't butas ng kuha? Kasi
Dito lang mga kamatik, paglagay ng tali.
Ah, tapos,
Dito naman yung pangalawa.
Naol. Papera kayo eh, no?
Laging may pera si Papa. So, di ko papasok ng sa
Ayan mga kamatik, tapos na ang ating Philippine flag na guryon na request ng dalawang bata na pumunta pa at dumayo dito sa bahay mga kamatik. Ayan. Tapos na. Yan ang Philippine flag. Ito yung nagpagawa ulit. Ayan.
Shoutout kay Maria.
Ayun. Sino ba sa shout na yun?
Shout out kay Papa!
Sino sa shoutout?
Shoutout kay Mama.
Shout out kay Papa!
Okay. Ayan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng guryon dibuan na flag ang ano, cover. Salamat. Ayan mga kamatik, hawak na nila yung paggawa nilang guryon. Ayan. Okay. Salamat.